Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon na. Pag napaligiran ng ingay at ng gulo.
Hello Idol! Ako nga po pala si Dens KYLE, isang factory worker din sa South Korea. Kagaya mo rin ako dati na nangangarap na makapag-Korea, inabot nga ako ng 3 years kakahintay sa haba ng proseso para makapag-Korea lang. Pero ito, natapos na yung una kong kontrata. Ito yung napundar ko na bahay sa unang kontrata ko sa South Korea. Hindi lang isa, idol, kundi dalawa. So hayaan mo ako na ma-inspire kita about dun sa kwento namin dati na nakikitira lang kami sa tito ko. Meron kaming sariling bahay pero yung lupa hindi sa amin. So halos umidad ako ng 14 years old. Ganun yung setup namin, nakikitira lang kami sa kamag-anak namin. Hanggang sa nag-college ako, isang beses lang ako nagtrabaho sa Pilipinas at pinangarap ko talaga na makapag-abroad. Sabi ko, sa akin mapuputol yung kahirapan ng pamilya. Nagsumikapan ko, nag-ipon, hinigpitan ko din yung sarili ko dun sa mga luho na hindi ko naman kailangan. Hanggang sa ito na nga, pag-uwi ko dito sa Pilipinas nitong January 1, meron ako nakitang isa pang for sale na bahay. So napakaganda niya, idol, kasi end unit siya. Kumbaga yan yung space niya na nakikita nyo, sakop pa yan ng bahay na nabili ko. So bali papagawan ko yan balang araw ng 3-story kung papalarin. Pero ang goal ko talaga dyan, idol, sa taas bahay, yung sa ilalim niyan negosyo. Lalo pa yung location na yan, idol, daanan niya ng tao. Alam ko balang araw marami pang tao dito sa village namin at magagamit ko itong bahay na to kung para sa pag-for good ko balang araw. Siyempre hindi naman tayo habang buhay na nasa ibang bansa. So habang malakas tayo doon, pwede tayo magpundar para naman pag uwi natin dito sa Pilipinas, eh, hindi tayo aasa sa ating mga anak at hindi mauwi, di ba? Hindi mauwi sa wala yung pagpapagod natin sa abroad. Idol, alam kong mahirap. Alam kong nahihirapan ka sa pag-aaral ng Korean language, kung paano pagsabayin yung pagtatrabaho mo, tapos yung pag-aaral mo, di ba? Tapos wala naman nakapasuporta sa'yo. Ako nga, idol, flight ko na ng mismong araw na yon, pero yung pera ko 500 pesos lang. Maluha-luha na ako nun, sabi ko, makarating lang ako sa airport kahit wala akong makain sa loob ng isang buwan dun sa South Korea, kahit magdildil ako ng asin dun.
At magkaroon lang ako ng isang buwan na sahod, titiisin ko talaga. Makapunta lang ako sa South Korea. Hindi rin kasi ako nangutang sa mga mag-anak ko. Kumbaga, nangutang din kasi ako sa lending dati. At hinintay ko talaga yun na marilisan ako. Kaso nga lang, on the spot pa nila binigay. Yung tipong 30 minutes na lang, kailangan nandun ka na sa airport. Doon pa lang talaga nila binigay. So, simula nung pinangako ko sa sarili ko na magiging wise ako sa paggamit ng pera. So, ito na nga, nakapagpundar na tayo ng hindi lang isa, kundi dalawa, idol. So, swerte din ako sa may-ari nitong bahay kasi napatiles niya na, naayos niya na din yung bahay kasi tinirhan din nila to dati. So, ngayon, ang balak ko dito muna, papaupahan ko, aayusin lang muna. Habang nasa abroad ako, pwede ko itong paupahan. Tapos pagka nakapag-ipon na ulit ng budget, saka natin ipapagawa. Ang maganda lang dito kasi, idol, sa village namin, so wala siyang uniform na design. As long as na may pera ka, pwede mo siyang pagandahin. Yun lang, idol. Good luck.